Eto na nga ang paghahanda ng ating pagge-gender reveal sa aking kapatid. So ayan, tayo-tayo na lang D I Y. So ayan, oh, ang dami kong viewers. Viewers, ayan. Oh, ayan, nagpatulong na nga ako dito kaya dahil nga wala na akong oras, dahil nga kauwi ko lang din, tas magsisimula na ang party-party, hindi pa nakaayos ang, ang design. So ayan, nagpatulong na nga ako sa mga tao dito. So ayan, naakyat ko na nga aking pamangkin at siya nga pinagdikit-dikit ko. Ayan, napa, ewan ko ba kung bakit nagpapahiwatig na nga itong si Boy. So sobrang ano niya, ganda, sobrang behave niya lang. So itong si Pink makulit, itong girl makulit siya. So ayan na nga, oh, ayan ang mga tao. Sabi ko, tulungan niyo na ako guys para madalis, mabilis na matapos, para maya-maya eh maging okay na at maganda na ang ating design. So ayan, nagpatulong na rin ako sa aking kuya. So ayan, sige, go, go, go. Bilisan na lang natin at sobrang talagang mahangin din araw na ito at saka mainit. So ayan, makulit talaga.
Ilang oras na.
Buti nga dumating na itong aming kababayan from Mindoro, pero galing silang Laguna. So ayan, nagpatulong na rin ako sa pagde-decorate nito para madali nga ako matapos. Kasi baka mamaya dumating na ang mga bisita ng aking kapatid ay hindi pa naka-okay. O diba, baka maano sila, mainip. So ayan, o guys muna, hello.
Hi, Big Mama.
Ito na nga, unti-unti na nga dumadating ang mga bisita. So ayan, buti na lang medyo maayos na. Ayan, hinihintay na lang natin ang cake. Ang pagdating ng cake, dahil nga wala maghahatid ng cake, so kunin pa natin. So ito na nga ang ating mga handa. So ayan, dahil gender reveal lang ito, Diyos ko, napakarami ng handa ng aking kapatid. So ayan, thank you nga pala sa aming masugid na chefy. So ayan, masasarap ang ating pagkain. And syempre, ayan ang cake, boy or girl. So ayan o, so cute naman. Thank you sa paggawa ng cake. So eto na nga, picture-picture muna. So syempre, dapat may picture taking muna sa cake bago pa ito paghiwa-hiwain. O diba? Go, go, go lang. So ayan na nga, nag-aabang na nga ang mga tao dito kung ano nga ba. Kasi yung iba ay may pustahan dito, kung boy o girl, may pusta talaga dito. Kaya dapat kung ano yung pusta nila, dapat yun ang lumabas. O diba? Para may premyo.
Kung hindi ka, hindi ka kasama.
Ay, si Kevin.
Ano?
Wala, nagpapogi din yata eh.
Bago magsimula ang party, dapat may picture taking muna ang lahat para bago maransak ang la- venue, ang lahat, eh may maganda ng kuha, o diba? So ayan, family picture muna tayo. Syempre kasama ang aking fur baby na si Tipi. Laging kasama ang aking prinsesa, syempre. Laging ano yan, laging ano yan, updated sa aming ganap. So ayun guys, mga malalayo pang bumiyahe dyan. Salamat sa inyo sa pagpunta.
Kayo, kay ano?
Doon, doon ako.
Oo, doon.
Doon ako.
Sa D S L R kayo, kumapit.
Doon ako mag camera, oh.
Wow, ang daming camera. Ganito pala yung feeling ng artista.
Kaya pala sa Diwata, nahihirapan na kasi <laughs> kaya ayaw na magpa-picture ni Diwata eh.
Ayan. Tatalon kaya si Inay o hindi? Anong hula ni Inay?
Smile mo na.
Oh.
Ayan o, boy o girl? Boy? Boy kami.
Boy o girl? Ayan, wala wala kayo.
Girl! It's a boy, it's a girl.
Sa boy o girl, bakla.
Bakla!
Masyan pag... Mm,
At eto na nga eh, ilalabas na natin ang box na ito kasi may magic na lalabas dito. Ayan, kaya abangan nyo talaga guys kasi may lalabas dito. Hulaan nyo na lang kung ano yung lalabas, char. O, diba? So, ito talaga yung ano, kabuuan natin. So, ito, marami talagang camera dito. Marami nagvi-video. Marami talaga as in. Ayan, hindi mo alam kung saan ka talaga titingin dyan. So, ayan, sabi ko, anong hula ninyo dyan? So, mag-i-start na tayo dito. So, ayan, dahil nga excited nga ang lahat kung ano ang unang-unang buksan. Siyempre, sabi ko nga yung cake kasi that, kasi ano makikita nyo dyan. So, ayan ang mga tao. Ayan. Dahil nga konti lang din naman ang mga pumunta, ang bisita ng aking kapatid. So, ayan, kami-kami lang din naman yan dyan. So, ayan. So, ayan, napaka, ano din, happy talaga nitong moment na ito. Kasi nga, boy o girl talaga, nagtalunan pa nga dito kung sino ang mga nanalo. Ayan, dahil uumpisahan natin ang paghiwa ng cake. So, ayan, sabay-sabay nyong hiwain ang cake. Ayan, hindi pa nga magkanda o gaga kung papaano ang hiwa ng cake. So, ayan guys. Nagpapaano pa ako ng panahon na yan kung girl o boy. So, ayan, boy and girl. So, hati naman talaga sila. So, ayan, excited na. O, so go, hatiin nyo na ang cake. Dahil nga dapat may pa-twist ako sa cake na to. So, ayan, abangan natin kung ano ang mangyayari sa cake na ito, guys. Sobrang saya. <laughs> O, diba? Ayan. Nga gusto nila ng boy, para silang gusto ng boy. Dahil nga daw, sabi nga daw, mas mabilis bihisan ang lalaki. Totoo ba yun? Siyempre, kapag kikay ka, gusto mo babae. Pero kung ano ibigay sa'yo, magpasalamat. So, ayan, unang hiwa, makikita mo is a blue. So, ayan, sabi ko, may something pa dyan talaga kasi may hinahanap pa talaga ako dyan. So, ayan guys, pa-mic-mic pa ako dyan. Sabi ko, sige, hiwain nyo pa. Meron pa yan, makikita nyo pa yan dyan. Ayan, ang ganyan ang, ang cake talaga, as in, ang ganyan. Sabi, blue talaga nandito. So, is a boy talaga. Sabi ko, hindi, meron pa yan dyan. Hatiin nyo lang. At meron pa talaga yung makikita kayo. So, ako talaga super expect talaga ako sa kalalabasan. Kasi, sabi ko te, kasi talaga blue at pink ang ilagay sa cake. Sa loob ng cake, blue at pink. So, para may suspense. O, paghiwa, it's a blue. So, ayun, ano yun? Sabi ko, kaya talaga pinahiwa ko, baka may something pa dun sa ano, kasi nga, ganun nga usapan. Pero ganyan na nangyari. So, ayan ang guys, ang nangyari sa cake talaga, as in. Hinahanap ko yung mga team girls, sabi, yes, panalo kami. Kasi nga, hinahanap ako, so akala nila talaga babae. So, ayan ang tiyahin ko, talaga may pagtalon pa. Yes, it's a girl daw. So, ayan ang super happy na niya. Ayan, it's a girl. Kasi sabi ko, hindi pa, meron pa. Kaya ganun na lang yung reaction niya, it's a girl. So, ayan, sabi ko, kuha mo na ng plato kasi baka may something pa talaga dun sa gilid. Kasi talaga namang may hinahanap ako kung ano yun. Pero at the end, wala kaming nakita, guys. Ito na nga, hiwain pa nga ulit sa kabilang side kasi sabi ko talaga may something talaga dito. Kasi ako din talaga, ang kinakabahan ako. Sabi ko, parang yun na yata yun ah. Ganon.
Yun nga, yung blue.
Wala na, bugbog na yung cake. Wala mo hinahanap, may hinahanap natin.
Ba't may boy? Yun nga yung laman ng cake, blue.
Mali ta, mali ka, mali, mali kayo.
Talo kayo!
Na-murder yung cake.
Picture kayo, picture.
Picture.
Picture, picture, picture.
Chill, chill.
It's a boy! Ayan, it's a boy! So, ayan, kaya kanina kapit na kapit si boy.
Oh. Awap, awap.
So guys, ito na nga, ayan, kung makikita nyo yung cake, ganyan ang nangyari sa cake talaga <laughs> guys. As in, kasi hinahanap ko yung pinakang, alam mo yun, yung twist nun. Kaya lang wala, hindi pala kami nagkaintindihan. Ay wala, pero okay na lang din. So ayan ang mga tao, o yan, happy sila, may paglundag-lundag at pagtalon-talon pa. So ayun guys, salamat sa pagpunta yan, mga nanalo yan. O ayan, picture picture, it's a boy, it's a baby boy. So welcome baby boy. So ayan, abangan ka namin sa paglabas mo. So of course, ayan ang mga tao, sabi na nga ba eh, sabi nga ba ng nanay ko, sabi ko na nga ba, lalaki hula ako nung una eh, pinapalitan ng nanay ko. Everyday nagpapalit siya ng gender. <laughs> So ayan, ayan tuloy, yung pinakang final niya, hindi siya nanalo. So ayan, kasi may mga pusta-pustahan yan. Kung na siya nanalo, di meron siyang premyo. So ayun guys, salamat. So ito na ang ating baby boy. Bye!